Inuubo ko kaso naubos yung gamot ko sa ubo. Meron naman kaming libreng gamot sa insurance, yun nga lang, mas hiyang ako dun sa gamot natin sa Pilipinas eh. Hinahanap ko yung Tuseran Forte. Bali mula dito sa fountain na to, meron diyang Filipino Street. Diyan tayo bibili ng gamot. Marami ring mga Filipino products dyan para ka nasa Pilipinas. So punta tayo dyan para makabili tayo ng mga gamot. Bali pagtawid mo mula dun sa fountain ng San Malo, papasok ka lang dun sa unang iskinita. Eto, papasok nito. Tapos pagkanan mo dyan, puro Filipino store na yan. Mapapansin mo na nasa Filipino Street ka na kasi puro Filipino products na talaga yung tinitinda dyan. May mga lutong Pinoy, may pandisalan, may barbershop, at kung ano-ano pa. Bali dito ako bibili ng gamot sa ubo sa Yoyo Mart. Kumpleto na dito, marami kang mabibili dito. Pero ito daw ang pinaka-epektibong gamot sa ubo. So ito subok na talaga to eh. Pag inom mo to talagang tanggal ang ubo eh. Haluan mo lang ng kalamansi. 38 yung Fundador, MP Light 35, yung Ginebra 35, 25, 20, depende sa size. Kumpleto na rin dyan, may mga delata, mga pang-ulam, mga Pure Foods hotdog. So itong street na to talaga ayos dito eh. So ito may nakita rin ako ditong bakery. Bumili ko ng pandesal dito sa Manay. Meron din ditong palabok, merong mga puto, kutsinta. Kaya kung nasa Macau ka, para bawas homesick, daan ka lang dito sa Filipino Street.